Good afternoon, everyone! So, ayan mga kapatid.
حبيبي هذا الموجود اللي اول
Dito po kami sa gitna ng uh, Megiddo. Okay, the, the Valley of Megiddo mga kapatid.
ما هذا انه عندك واحد حيوان مثل هذا
It's mentioned in the Book of Revelation, yung final battle between the good and evil ay dito po mangyayari mga kapatid.
ولا هذا تعال الباص يا عمي باص ثلاث ثلاث واربعة
Pero, pero siyempre sa panahon ngayon ay taniman po ito ng Israel. Papakita ko po sa inyo. Ayan. So ito po yung Megiddo mga kapatid. Actually, dito po yung mga mga springs. Ayan po yung Mount Gilboa. Ayan, dyan po namatay yung uh, isa sa mga, ang unang hari ng Israel, si King Saul. And then ito po mga kapatid, this is already we are in the middle of Jezreel Valley or Megiddo. Sobrang lawak nito mga kapatid. Ang dami po mga tanim ngayon since mainit. So, ayan, may mga dry pero pag uh, pag uh, winter time, sobrang dami mga tinatanim dito.
بالأوقات الحرجة.
So, ayan. Mga mountains. Ayan, malapit na rin po dito yung Nazareth mga kapatid. May mga border yung Nazareth, Mount Tabor, ang Afula, isa sa mga city dito sa Israel. Tapos may mga tanim na mga date, uh, olives. Tapos yung mga bahay dito mga kapatid ay naka-solar. Ayan o. Naka-solar.
بعرفش ما حكى لي الباص مش من رعنانا مش معنا بس لحاله مرات
So, ayan. Galing po kami ng Jericho. So, nag-overnight po kami. So, ayan. Ito po yung uh, madadaanan nyo kapag dito po kayo sa, uh,
لحاله اه ملالي هرتليا
uh, anong tawag dito?
اه بصدق مكانه
West part ng uh, Israel mga kapatid.
وزارة مصرية يومين
So, hindi, ayan, may nagtatanim na naman sila. Hindi ko alam kung anong tanim nila dito, bago. So, hindi pa natin alam kung ano yung natanim dyan. Pero may puti.
العمالة
So, tuloy-tuloy yung tanim dito kahit na may situation. So, marami ngayon mga mga palayan.
انت لو تشوف اي ساعة
O mga wala palang palay dito.
بيطلعوا الساعة
Mga tanim na hina-harvest na kulang yung worker dahil ngayong ano, mostly sa I D F.
عشرة
So, malawak dito mga kapatid. Grabe, ang ganda ng panahon ngayon. Mainit pero ganda talaga ng Israel. Ayan o, Mount Gilboa. No, imagine. So dito rin po sa vicinity mga kapatid nangyari yung story ni Gideon. Yung uh, the fight of the three hundred warriors against the Midianites. Saka dito rin na uh, na ano si Gideon nang uh, kumuha siya ng uh, ay pumili yung Panginoon. So
اه بلقاني مولع محكمة تخافيش انا شفت حاطين واحد مقتول بعرفش انهم اريتريا كاتبين.
ayan mga kapatid. So welcome po sa Jezreel Valley. Ayan. Sama namin si Mutana, yung driver namin.
اه بس انت بتنزل اللي بنت شو مالك مالهم روح انا مركزيت فيش اعلام لا يا زلمة.
Okay, bye-bye.